Sa tagal-tagal ko na pong nagbabahagi ng mga ulam sa inyo, isa po sa lagi ninyong makikitang niluluto ko ay ito. Napakahilig ko pong kumain ito. Pero pag kinain ko, tinitiyak ko pong malinis at walang mga nakasabit na buhok-buhok bago ko po isubo. Pag nakachempo pa ako ng sariwa, eh, hihigup-higupin ko pa po yung sabaw na sumama sa shell na medyo manamis-namis. Kahit ano pong rekado ilahok nyo, ano pang gulay ang iterno nyo dito. Basta pag-usapang ganito, mahirap nyo na po akong mapatayo sa mesa. Kahit may kanin o wala, ayos po sa akin ito. Bawang, toyo, patis at hot sauce po yung nakita nyo. Tapos ito pong tahong.
Shell sa kabila. So, ganito lang gagawin natin. Madali namang maluto ang tahong. 1 pound po ito. Ang lalaki ng piraso ng tahong eh, oh. Bago natin takpan, ganito gagawin natin. Timplahan nyo na ng lemon juice o kalamansi. O, ito ha. Juice of 1/2 lemon. Habang niluluto natin yung ating tahong. Ang tahong kasi madaling maluto yan eh, no?
Kung meron po kayong chorizo, longganisa, lagyan nyo. Ako, ang bigat ng aking kawali, hindi ko maalog.
<laughs> Pakukuluan po natin yan. Eh, ano gagawin ko dito? Natira ko po dito nung isang araw, oh. Kalahati lang ginamit ko. Ilagay na natin. Baby corn. Sige, halo. Kumukulo-kulo na ng konti, oh. Maluluto na yung ating tahong. Sandali lang to. O, tikman nyo muna. Baka naman walang lasa. Dapat to maasim at maalat. Nanang ko po, ang sarap. Tinataob ko yung tahong ha, para maluto yung laman. Kasi yung balat lang, yung shell lang ang maluluto. Oh, kinakailangan yan. Maalat na maasim. Tikman natin. Pwedeng pwede no. O, bago natin takpan, lagyan nyo ng spinach, talbos ng kamote, kangkong. Eh, ang kangkong po rito mas mahal kaysa sa spinach, so spinach na lang. Ang halaga ng kangkong sa Amerika mas mahal kaysa sa halaga ng spinach. Tandaan nyo po yun, ha. O, yan. Tatakpan natin yan. O, buksan natin. Nako, simpleng ulam.
Siksik po ng mga omega-3 fatty acids, vitamin B12, iron, selenium, nagpo-provide din po ng zinc, iodine, at saka various other minerals and vitamins ang tahong. Kaya madalas po ito ang niluluto ko dahil una, paborito ko. Pangalawa, maraming sustansyang makikuha, mga nutrients. Kaya kayo po, kahit mahal o mura ang tahong, palagay ko'y mura. Lagi po kayo magluluto niyan, samahan nyo ng gulay at palagay ko'y healthy-healthy kayo.
Basta kung kayo po'y natutuwa at nag-i-enjoy dito sa mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo, magparamdam naman po kayo. <laughs> Para naman ako po'y matuwa at ma-motivate at magpo-post din po ako ng mga ganyan. Simple, madaling hanapin sa palengke, madaling lutuin, masarap, masustansya, may sabaw, may sarsa. Kayo na po bahala. Okay? Ron Bilaro po! Hanggang bukas po muli.